Kamusta mga kabayan? Ni hao! For today's video po ay magluto po tayo ng bistig na atay. Ganyan po kami magbistig sa Quezon o Tagalog na bistig po yan. Maglagay po tayo ng mantika sa mainit na kawali. Kasunod naman po, ilagay na po natin ang ating atay. Uunahin po natin siyang lutuin para po mamaya ay mabilis na lang. Mabilis lang po itong lutuin at saka masarap, napakasimple lamang po. Yan, halu-haluin lang po natin, sangkutsahin po natin hanggang sa makita po natin na wala na siyang dugo-dugo. Hindi nga rin po pala ma- maganda kapag masyadong matagal natin niluluto ang atay kasi ito po ay tumitigas. At pag nakita po ninyo na ganito na, na medyo okay-okay na po siya, ay ilagay lang po muna natin siya sa isang tabi. Tapos magdagdag po tayo ng kaunting mantika para dyan po natin igigisa ang ating sibuyas at bawang. Ayan. Kapag po ganyan na at mainit na, ay pwede na po natin unahin ang ating bawang. Napakasimple lang po ng bistig na Tagalog. Doon po ma, doon nyo po matitikman na, ah, masarap pala. Ayan. Pag po okay na ang ating bawang, ay pwede na po nating isunod ang ating sibuyas. Ayan. Sangkutsa lang po natin hanggang sa maluto na po at lumabas na po ang aroma ng ating sibuyas at bawang. Kapag po okay na, luto na po ang ating sibuyas at bawang, ay ipaghalo na po natin sa ating atay. Halo-haloin lang po natin hanggang mag-ano na po siya, mag-mix-mix na po sila together. At kapag ayos naman na po ang ating atay at ang sibuyas at bawang, ay pwede na po natin siyang ilagyan ng toyo. Depende po sa alat na gusto nyo ang paglalagay. Ayan, halu-haluin lang po natin ng kaunti. Ano lang po, sangkutsahin lang po natin para po pumasok yung lasa sa atay. Pagkatapos naman po niyan, ilagay na po natin yung ating kalamansi juice. Yung kalamansi juice po ang ilagay ko, pero pwede din po ang suka. Dahil nga po hindi masyadong mahilig ang amo ko sa maasim na maasim, kaya ang inilagay ko po ay kalamansi juice. Yan po ay ating pakukuluin lamang ng kaunti at yan po ay okay na at yan po ay luto na. Lagyan din po natin ng kaunting pampalasa ang ating pong paminta. Yan. Kapag po ganyan na, naglalatik-latik na, na konti na lang po ang sabaw, ay okay na po yan, luto na po yan. Ready na po ang ating panghapunan. Thank you po Lord sa lahat ng blessing. Bukas po ulit. Salamat!